Ang gwapong binata na ito, pagkatapos ng pagtatapos, ay nagtrabaho bilang isang sekretarya sa isang malaking chaebol company, ngunit palaging minamaliit ng iba. Hindi lang siya binuhusan ng tubig ng anak ng chaebol, kundi itinuring pa siya ng asawa ng pamilya na parang alipin. Inutusan siyang ayusin ang sirang tubo sa banyo. Para makuha ang mataas na sahod na trabahong ito, si Jin Do-jun ay walang ibang pagpipilian kundi hubarin ang kanyang suite, yumuko at ayusin ang banyo. Talagang cool ang lahat ng ginagawa ng gwapo. Pagkatapos ng pagkukumpuni, lumabas si Jin Do-jun para magulat sa ginang. Una, iginiit ng babae na dapat siyang gumamit ng pinakamodernong high-end na banyo. Pagkatapos ay tinukso siya na masyado siyang mahirap at marahil ay hindi alam ang tungkol sa mga bagay na ito. Sinabi niya iyon at kinuha ang ilang pera para ibigay. Si Jin Do-jun ay orihinal na kukunin sana ng apat na piraso, ngunit ibinalik niya ang dalawa at kumuha na lang ng dalawang piraso. Ibinigay ng babae ang pera sa kanya na para bang isa siyang santo na nagbibigay ng biyaya. Sa wakas, tinanggap ni Jin Do-jun ang pera. Pagkatapos ng lahat, hindi niya makakain ang kanyang dangal. Hindi inaasahan, si Jin Do-jun, na minamaliit at kinukutya ng mga chaebol, ay biglang na-promote bilang financial director. At ang unang trabaho na natanggap niya pagkatapos ng promotion ay pumunta sa ibang bansa para hanapin ang nawawalang asset ng kumpanya. Hindi alam ni Jin Do-jun na ito ay isang plano ng pamilya upang patayin siya. Pagkababa pa lang niya ng eroplano, walang humpay na siyang hinabol. Sa kasamaang palad, nahuli pa rin siya. Dahil hindi niya alam ang terrain sa ibang bansa, pinagbintangan siya ng mga taong iyon na nilunok ang ari-arian ng korporasyon at dinala siya sa baybayin upang alisin siya. Nang akala niya itapos na ang buhay niya, nagising si Jin Do-jun sa loob ng kotse ng pamilya Chaebol 35 taon na ang nakalipas. Siya ay naging anak din ng pamilya, kaya nagpa siya si Jin Do-jun na gamitin ang pagkakataong ito upang hanapin ang pumatay sa kanya. Matapos balikan ang buhay, si Jin Do-jun ay hindi na mahirap kundi naging isang chaebol soon. Ngunit ngayon, ang bagay na pinapahalagahan niya ay hindi ang kayamanan, kundi ang makita ang kanyang ina na namatay 15 taon na ang nakakaraan. Baliw na tumakbo si Jin Do-jun sa dati nilang maliit na kainan at sumilip sa bintana. Nakita niya ang kanyang nakababatang kapatid na gumagawa ng homework at pagkatapos ay nakita ang isang pamilyar, ngunit estrangherong figura. Nang lumingon ang babae, si Jin Do-jun ay naglakas loob na pumasok sa tindahan at sinabi sa kanyang ina na gusto niyang kumain ng isang mangkok ng kimchi jjigae. Ang ina ay maamo na sumang-ayon sa kanyang kahilingan at dinala ang isang mangkok ng mainit na sopas. Nakita niya ang sugat sa mukha ni Jin Do-jun at binigyan siya ng isang plaster. Sa sandaling ito, hindi na napigilan ni Jin Do-jun ang kanyang luha. Nagkatinginan ang kanyang mga magulang, hindi alam kung anong nangyayari sa batang ito. Sa sandaling ito, mabilis na lumapit ang ina upang tanungin siya kung bakit siya pumunta dito ng mag-isa. Umuwi na tayo. Si Jin Do-jun ay tumingin sa kanyang tunay na ina at sa kanyang kasalukuyang ina at wala siyang pagpipilian kundi sumama sa kanyang mayamang ina. Habang nakaupo sa kotse, umiyak si Jin Do-jun nang makita ang piraso ng piniritong pagkain na ibinigay ng kanyang ina. Sobrang bait pa rin ni Mama, nandito lang si Mama palagi. Ang hindi maintindihan ni Jin Do-jun ay nang lumabas siya ng maliit na kainan, natuklasan niyang umiiral pa rin siya sa mundong ito. Upang imbestigahan ang sanhi ng kanyang kamatayan, sinamahan niya ang kanyang mga chaebol na magulang sa bahay ng chairman. Ngayon ay ang ika-60 kaarawan ng chairman at nag-organisa ang mga mayayamang tao ng isang engrandeng salo-salo para sa kanya. Tumayo siya sa harap ng litrato ng pamilya at naalala na nakita na niya ang litrato ng mga miyembro ng chaebol, ngunit wala siyang nakuhang anumang bakas tungkol sa kanyang bagong pagkatao. Ano bang